Hello, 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 hello! Good morning! Isang magandang araw na naman dito sa Hinaguan Farm. At muli nagbabalik ang iyong Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Apak, diba? <laughs> I am giving an, expo uh, an exposure yung hagdan po natin kasi hindi tayo naka, naka aura-aura dito. Kaya aurahan natin ngayon, pak! Halapak, yan. I'm bringing with me my pie-pie and my... I'm very sexy, you know, naka baby bra ako. <laughs> And I'm with wearing a cowboy hat, guys. Paypay kasi ang init ng panahon, gaya ng kainit ng pagmamahal ko sa inyo. Charot! <laughs> Ayan, pak. O, diba? Diba tayo sa Miss Grand International na hindi tayo pumasa sa top twenty. Ayan, pak. Halapak. Ayan. <laughs> Walang magawa. Super timing talaga dito. Kami-kami lang dito. Ako si Argel, si Diva at si Mia. At dito din si Ansing. Kami-kami lang tao dito. Kaya wala kang magawa. A day with, with Cara, ayun. <laughs> Kapatid ni Brenda. Pak! Okay. Pak, oh, diba? I'm so very pretty. I feel that kasali ako sa next uh, Asia's Next Top Model. <laughs> Ay, ginawa ko. The malaking tiyan version. <laughs> Ayan, at today ay magluluto tayo. Thank you so much, Pak. I'm very sexy, guys. Um, sana maka-boyfriend ako. <laughs> Ay, ginoo. So, magluluto tayo ng Bisayang adobong baboy. So, this is an adobo pork. Pork adobo na love kong lutuin. So, actually, love kong lutuin yung mga pansit, yan, mga ganyan. At, at itong adobo din is one of my specialty. Ayan, so bumili tayo ng courtesy of uh, Ate Marie ng ating karne. And uh, hinugasan ko lang yan. Um, I put some ahos or bawang and then laurel and then pamintang buo. Dahil pakukuluan muna natin yan kasi um, two days na po siya. Kasi itong ref namin, very sad na, asinan din natin yan. Very sad yung ref namin, hindi pa, hindi siya masyadong umaandar, no? Hindi siya masyadong nagfa-function, kaya hindi siya, hindi siya nag-a-ice. Kaya yung mga karne namin doon namin uh, sa canteen nilagay. Pero hindi, dahil nag-defrost din sila, kaya yun, yung karne parang may amoy na siya. Kaya pakukuluan natin siya. Pero kung pag fresh to, hindi na ko na siya pakukuluan. Yeah, pakuluan natin siya for two days and a half. <laughs> Charot lang. <laughs> Well, papakulo tayo sa ating uh, pork. Ay, mag-prepare tayo sa other sangkap natin. So we have here the capsicum. Alam niyo ng capsicum, it's a bell peppers, it's atsal sa amin. Andyan din ang ating dalawang bombay or dalawang sibuyas dahil ang liit mo ng sibuyas. Alam niyo po, one hundred seventy per kilo yung bombay natin, ang mahal. Pati yung ahos natin, one hundred fifty per kilo. And then, naglalagay din ako ng luya kasi yung luya natin, it's an optional lang. Pero maglalagay ako ng luya kasi may amoy na something yung ating karneng baboy dahil nga nag-defrost. Kaya para pawala yung anghit at yung amoy, nakakatulong yung luya natin. Ayan. And it's done. So after a couple of minutes, mga Uh, four to five minutes po. Okay na yan. Pag kumulo na ganyan, pag ano na, pag lumalabas na yung parang bula-bula, that's the amoy na ng baboy. <laughs> Yun ang wawalain natin, guys. Ayan, and let's haon na our karning baboy. So shout out muna tayo, no? Kay Ate Marie, thank you so much for sponsoring this. And also, shout out po sa lahat ng mga nanonood sa ibang bansa natin, mga O F W. I really love you, Ate Marie, um, Ate Ruth, Ate Yuna Kim, Ate Frida Frida, um, Ate Cool Heart, yan. Ah, okay. So shout out sa lahat. Ayan, so let's start the process of cooking na our adobo after ng pagpalata. Instead of oil or mantika ating gagamitin, ay gumamit tayo ng margarine and a special ingredient for today's video. Masarap po siya mag-adobo pag margarine ang gamit. So, margarine yung ginamit ko. Actually, wala talagang mantika. Nasa kay margarine nakita ko. <laughs> Sino Aray ko, sinubukan ko na yung margarine. So after that ay ihalo natin ang ating luya, ang ating bawang, ang ating sibuyas, and of course, uh, gigisa-gisa lang natin. O tingnan nyo naman ang ganda ng color, and it's very mabango pa pag pag margaret, margaret, margarine ang, <laughs> ang, ang gagamitin mo. So after na paggisa ng ating sangka or mga um, spices, ilagay na natin itong pinakuluang um, pork. <laughs> So nilagyan ko na rin ng granules. Depende sa kung anong granules gagamitin nyo sa akin, Magic Sarap, kasi available po dyan. Bumili po kami ng stock ng Magic Sarap. So that's, by the way, sa side po ay nag, nag, nagsasaing na din, nagsaing na din ako ng kanin, kaning pula for diabetic people, less sugar. <laughs> Ay, ginoo. So after that, naglagay din ako ng paminta at ng konting asin. Ayan. So halo-halo na natin, guys. Yan, pak, pak. Ihalo-halo natin para ma-distribute yung mga nilagay natin. And of course, our capsicum, <laughs> our atsal, and our toyo para sa adobo. Adobo with, ay, uh, adobo without toyo is not adobo. Charot lang kasi may adobong puti, di ba? Depende. And nag, nag, naghalo din ako ng kaninang pinakuluan natin. Pero wala na yung mga puti-puti ha. Tinanggal ko na siya using our strainer and takluban. So after a couple of minutes, ayan, mga after four minutes ay ihalo-halo natin siya para ma-distribute din yung color black or yung ating toyo. Ayan. At para naman ma-check natin if meron magsabaw o wala. Pero dapat guys, hindi siya sa high na apoy, ha. Dapat sa mahinang apoy lang siya. It's not that super mahina. It's in a moderate apoy. Yan. So lagyan natin ng sugar. Naglagay ako ng sugar dito kasi wala din kami brown sugar. Mostly brown sugar, masarap kasi matamis, super tamis. Eh white sugar nakita ko, kaya white sugar na nilagay ko. Yung sugar po ay napapabalance ng ating timpla or ng ating lasa, ng ating adobo. Yan, takpan. And after three minutes guys, ay lalagyan na natin siya ng suka. So yan po ang sinabi nila, pag lalagay ka ng suka ay huwag mong kurawin, no? Huwag mong yukay-ukray. So while waiting for our kuan, adobo in a low heat na pag-init, Ay pagluto ay na may pasaw, ano bang pasaw sa Tagalog? Basta may pasaw po tayo doon sa, so binigay ko na sa pato kasi yun ang kinakain nila. So we have a lot of patos here or ducks. Ducks! Sana all ducks, wak jutes. <laughs> You know. And of course, may nakatakanta din dyan sa mga kapitbahay ay mga staff ni Brenda. So, kumanta din ako sa video kay my favorite um song for the broken hearted, it's Maging Sino Ka Man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Ayun, ay, inisip nila ay hindi mahalaga. Mahal kita pero hindi tayo pwede, hindi tayo pwede. <laughs> Charot lang, nag-disturb lang ako sa kanila. And after a couple of five minutes, so i-check ko na siya, and kapag ganyan na siya na parang lisado, um, wala na yung mga masyadong, dito siya masyadong masabaw, ay okay na po yan. So tikman na natin guys if it is okay, kung okay na ba yung pork natin, kung pwede mo siyang kainin, hindi siya matigas. Ayan, so kung matuslok lagi sa tinidor, hindi yan matigas. And mm, ang sarap talaga. Ang sarap ko talagang kumain. Ang sarap kumain talaga pag ikaw ang nagluluto. Charot! <laughs> Ayan, and thank you so much and God bless!
Ubaga.
With margarine. Margarine. <laughs> Yes.
Margarine?
Ito yung Mother Earth natin. Te, magkaon na!
Mama Sita, let's eat! La, diet siya.
Bawal na siya? Yeah, body.
Oo.
Busy man siya kay Bertie siyang bana.
Asa mga kutsara din?
<laughs>
Ano mga kutsara?
Happy birthday, Tito Romeo.
Damihan.
Baka ano nila kinakawa.
Kami lang po.
Ako na maubos nito lahat.
Yes, kami lang po dito.
Kayo mag-alala.
Diva, Argel, Mia, and... Saan si Yaya?
Yaya Hara is here.
Mars!
Nasa pares na nga na.
Mars!
Ano ni na
Isa.
nakabutang diri ba?
Wow, humba.
Bihaw.
Ito yung ano adobo namin is good for one week. Oo.
Mali, two weeks.
Ay, two weeks pala. Kasi malayo pa yung eighteen.
<laughs>
<laughs> Our Mother Earth is not yet here. So we gonna, ano na, inot-inot muna tayo. Yeah, let's eat.
Ang sarap.
Sarap.
You know, the ano is very tender.
Ah! <laughs> Basta maano siya sa hinang apoy, magtitinder din. Kara, kao na kar!
Ikaw na siya, oy.
Kara? Go na siya.
Unsa ka adtos na na mo, wala wala pa pagkaon na.
Nagkaw na siya, dahil. Ulo ka ba lang?
Ngaon siya.
Ay, wait. And sing!
Asa mga tinidor dito eh?
Meron ano?
Ayan, mga tinidor.
We bought two sets of tinidor and pork. Chingkaon.
Asa, dap, asa.
Ito si baby girl.
Chin-chin, mga na chin-chin.
Papa kayo, mara si Mia. Kung babae ka, Mia, ikaw siya.
Para siyang, para siyang babae, no? Si Ching. Para siyang babae.
O parang babae, parang ka babae, Ching. Parang siyang babae talaga.
Gusto ko ng ano, ng sili.
Ah, sige. Ay, imong kanon, sukaron.
Hi guys, everybody. Mga
Ayan, let's eat. Oh my God, this is, oh my God, this is what I love. Yung parang ano, yung oil-oil niya ba?
Crave for. Mm.
Parang ni Ching, ito din ang favorite ko.
kani ang sili.
The taba.
Pareha ta, tambok na.
Sili na ang tulunan.
Hindi ako magsasawa sa taba. Especially kung saging.
Ah, ansing.
Ano ako ito?
Ansing!
Ang parang na ako.
The pantry. That's it, guys. Dito lang kami, so. Oh. Ah! So hot.
Ano akong kapsin ka? Wala nang makain.
Ah!
Hi guys, mga anta guys. Ma mani odto ta.
Kaon.
Honey Argel, are you okay?
R J is not okay.
Why?
He's suffering from, I know this is talaga. Stomach ache.
What happened?
Acid reflux.
They say if you're suffering from acid reflux, you should drink a lot of water.
Stomach thing ba? Yes.
Nasa imong voice mo.
Kaon.
Adel, be?